Uh, William Alvero's Charity Foundation. So, uh, cut. Guys, andito na kami ngayon sa grocery store. Bibili kami ng mga products nila. Guys, tumalon yung isang binili namin bigas, oh. Punta sa kalsada. Ano na rin, oh. Nakahiga na lang din siya. Kamusta po? Yan, yan.
Finger Show! Shout out!
Sabi niyo kasi. What's up, what's up guys, mga kadaliri. So, uh, good morning. So, uh, for our today's content, ang gagawin nating video is uh, kind of uh, reach out program. So, uh, bali, nag-create kami ng kapatid ko ng foundation na pinangalan namin sa yumao naming father na si William Alvero. So, ang pangalan ng foundation is uh, William Alvero's Charity Foundation. So, nangingi siya ng mga donation dun sa mga kakilala niya doon sa ibang bansa para ma- makalikom ng pera para maibili, may purchase ng mga items na maibibigay natin ngayon sa mga P W Ds and senior citizen. So sa ngayon medyo maliit pa eh, medyo maliit pa dahil konti pa lang yung budget. So uh, siguro mabibigyan natin mga eighty, eighty persons. So sana sa susunod lumaki yung foundation na to, sana lumaki para mas marami tayong matulungan. O kaya uh, suportahan nyo yung YouTube channel ko, yung Five Finger Show, para pag uh, sumasahod na tayo doon, uh, monetize na tayo pero hindi pa tayo sumasahod eh. So pag lumaki ng lumaki yung YouTube channel ko, pag na ganun, ganun rin yung program na gagawin ko, mag-reach out pa rin ako sa mga nangangailangan ng tulong, lalo sa mga I Ps, sa mga indigenous people, or tapos sa mga indigents, sa mga P W D, senior, yan, tutulungan natin yan. So hopefully someday medyo gumanda naman yung takbo ng YouTube channel natin, mag-grow para marami tayong matulungan. Kasi yun talaga yung ano, yun talaga yung aim ko, yun talaga yung uh, layunin ko. The reason why I'm vlogging, the reason why ako nagki-create ng mga content, nag, uh, umaasa ako na sana, yun nga, dumami yung subscribers, dumami yung viewers, para mas marami akong matulungan. So sa ngayon, medyo ang trabaho ko lang ngayon is uh, tutulong na yun nga sa William Alvero's Foundation. Yun lang yung maibabahagi ko sa ngayon. Siguro may konti, magdadagdag ako konti kasi di pa naman tayo mayaman. So, <laughs> so uh, ano, uh, yun, magre-reach out program tayo, William Alvero's Foundation, mamimigay tayo ng food packs. So, uh, yun, uh, purchase tayo, samahan nyo ako, bibili tayo ng mga Bigas, bili tayo, tapos mga uh, groceries. Konti lang, konti lang kasi hindi pa ganun kalaki yung foundation. So sana guys, sa mga nanonood nito, guys, uh, sana ano, mag-grow yung foundation ni father ko or maybe yung uh, YouTube channel ko. Kasi yun talaga gustong gusto kong tumulong sa maraming tao. Gustong napakasarap kasi kasi sanay na tayo dyan sa pag ano eh, pag-abot ng mga tulong. Sanay na sanay na tayo. Sa kasi uh, syempre experience natin is uh, social services. So eksperyensado na tayo, alam na alam na natin kung paano magbigay ng mga ano. Kaya sana mag-grow, grow, grow yung channel ko tapos tulungan natin. So guys, sana ano, may mga makapanood baka gustong mag-reach out, mag ano ng tulong. Ayan, yan. Bibili bibili tayo ng ano, bibili tayo ng bibili tayo ng groceries, bigas, konting grocery lang tapos konting yun nga, eh, syempre kikilo-kilo hindi, hindi tayo isang kaban ha, hindi tayo may kaban. <laughs> Hindi natin kaya isang kaban. Hindi natin kahit kalahating kaban, hindi natin kaya. So ano lang, tatansyahin pa natin si uh, kailangan eighty person approximately, or kung may susobra madadagdagan pa. So uh, yun nga, ang priority natin sa ngayon is yung P W Ds and senior citizens na talagang nangangailangan sa ngayon. So maybe someday, maybe someday kapag uh, yun nga, pag marami na tayong budget, pag marami someday, pag marami na tayong may mga nagdo-donate na marami or talagang nag-grow na yung YouTube channel natin tapos yun nga, sumasahod na tayo sa YouTube. Talagang babakbakan natin yung pagtulong. Parang Manny Pacquiao. Pa, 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 pa. Uppercut. Hindi. Seryoso, talaga marami talaga tayong matutulungan once na nag-grow yung YouTube channel ko. Sa ngayon medyo talagang ilan pa lang yung subscribers ko, more, more than thousand pa lang, more than one thousand, one thousand three hundred, almost one four, sabihin na natin. one three, kasi yung subscribers ko nasa one thousand three hundred sixty, mga ganyan. So hindi pa siya ganun kalaki. So sa mga makakanood dito, please naman subscribe, like, share. Palaki natin tong channel na to para mas marami tayong matulungan. Grow, grow, grow. Tapos yun rin, sa mga gustong magbigay ng support do sa foundation ni Father ko, William Alvero's Foundation, um, kontakin nyo lang ako sa F B page, Dante Mosqueda Alvero. Uh, Facebook ko yon. Tapos yan, YouTube channel ko dito kung gusto nyo ako message or email sa brain underscore master twenty-seven at yahoo dot com. Okay, or lagay ko na lang yung ano, yung email address ko sa baba para sa mga gusto mag-email sa akin para makapag-reach out tayo. Okay, go, go, go. Sama-sama tayo. United we stand, divided we fall. So tulong-tulong tayo. Go, go, go. Dito na kami ngayon sa grocery store. Bibili kami ng mga products na isasama namin sa bigas. Mag-grocery kami. Kasama ko si Victor Wood. Ako si Vic. F B page. Ako si Vic. Follow nyo siya sa F B page niya. Ako si Vic. Yan, dito kami. Yan, ikot-ikot oh. Dito kami sa bagong ano, try lang namin. Bagong grocery store dito sa San Antonio.
Yun. Tumalon yung isang binili namin bigas, oh. Punta sa kalsada. Ayan, oh.
Sayang eh.
Sayang eh. Kaya pwede pa yan. Ayan, oh, tumalon dito eh. Nahulog eh. Nahulog, oh. Punit. So, pwede pa yan. Sayang eh. Okay, lagyan mo tag isa-isa.
Lahat, lagyan mo.
Oh, ayan si Jacob, oh. Tumutulong na si Jacob, oh.
Isa-isa.
Bait naman ni Jacob. Oh, sige. Sige, lagyan mo tag isa-isa. Isang supot, isang asukal.
Lahat.
Yun. Kaya ba? Kaya? Kaya, Jacob?
Oo. Dahan-dahan.
Dandahan, di mo yata, di mo yata abot eh. Oh, game. Sige, ayun pa.
Oo.
Dalata, lagyan mo sa baba mon. Sa baba. Oh. Bait ni Jacob, oh. Tumutulong mag-repack, oh. Oh. Yan, oh, expert.
Oh, wag mo na yan. Ito lang muna nalagyan mo. Yan.
Is, ah, medyo tumatagak na yung pawis. Pero okay lang, kaya-kaya yan. Oh. Para sa foundation ni ni Father, ni William Alvero's Foundation yan. Okay. In cooperation with Five Finger Show. You're alright. Okay.
Eh!
Kaya dapat subscribe nyo, like, share para next time galing naman sa Five Finger Show YouTube channel mismo yung ipapamigay natin, di ba? Para mas masaya yung mas marami.
Meron pa pala dito.
Okay guys, oh. Please, please, please subscribe ha.
Ano ba ito?
Yan, kasama yan, kasama yan.
Sama yan.
Noodles din yan na ano.
Umis.
Oo. Sige. Sige guys, uh, thank you, thank you. Magre-repack muna kami ulit. Uh, ngayon na yung araw ng pamimigay namin sa William Alvero's Foundation in cooperation ng Five Finger Show YouTube channel, of course, di ba? Siyempre, tutulong tayo.
Tangina. Mukha ni Kuya nakalagay pa dun, oh.
Ayan, no?
Ba't mukha namin di mo si...
<laughs> Okay.
Ngayon na ang aming pagdi-deliver. So, uh, kasama natin si Jong. Okay. Ito yung isang kasama natin, si Charles.
Ah, guys, larga na kami at uh, kailangan na mat kailangan na matapos to agad.
Si Charles. Tapos, ito yung isang kasama namin si Jong.
Huwag ka magulo, ko, sumakay ka na ko.
Jong. Okay.
Kikiti ka na naman sa lalamunan eh.
Okay guys, let's go. Let's go.
Sabi ka.
A few moments later.
Okay guys, ang unang-unang bibigyan natin, nandito si Sunny Boy. Five Finger Show. Sabi mo, Five Finger Show.
Kaliso.
<laughs> Tanso daw. Okay, bigyan natin siya. Ayun, bibigyan natin. Bigyan mo, Jong, isa ko isa.
Ay no, hawak ko na Jacob.
Ha? Ayun. Bibigyan natin. Asawa ni Arvin Dasig. Okay, salamat sa William Alvero's Foundation. Yung tarpaulin, tika lang. Tika pa tapos. Isa sa P W D natin, hindi siya nagsasalita. Hindi ka nagsasalita, no? Ayan, bibigyan. Bibigyan natin siya ng ano.
Kilala kasi
<laughs> Opo.
nauna na siya talaga.
Ayan guys, andito naman tayo kay pangalan niya si Rolet Hamon. Ayan, nakita niyo siya. Teka lang, ikot ko lang yung ano ha, ikot ko lang yung camera para makita niyo. Sama ko si Jong. Oh, Jong. Oh. Okay. Ayan, yan si Rolet. Rolet Hamon. Tayo ka, be. Ay, papasok ka, Jong. Sige, pasok ka, Jong. Yung disability niya, oh, yung paa niya na ganyan, oh. Pati yung mga kamay niya. Yun. Bibigyan rin natin siya. Okay. Sige guys, bigyan niyo siya isa.
Pakibigyan na lang din tatay.
Rin yung ano, kapansanan nitong isang tropa natin, si Jack Jack. Ay, pasok yung tsinelas. Ito, si Jack Jack. Kaya si Jack Jack. Hi, Jack. Ah. Oh, nagpa, ano pa siya, oh. <laughs> Ayan. Mamimigay kami ng galing na rin, oh. Nakahiga na lang din siya. Ayan. Mabinigay natin siya ng item. Kaya ano, ano niyo po si Madam?
Biyanan ko po, anak po yan.
Ah, biyanan mo. Oo. Yun guys, bali si Mamang ay bulag. Hindi siya nakakita. Pupunta natin ngayon. Okay. Tara. Na. Tama ko si Jong sa likod.
Tanggalin mo bandana.
Yan, nandiyan na si ano, oo. Oh, si nanay. Okay. Ayan, si ilang taon na si nanay?
ninety-three.
Ayan, ninety-three. Siya yata yung pinakamatanda dito sa West Dirita, no?
Oo, siya na.
Oo, ninety-three, ninety, ninety-three years old.
Oo, ito na. Okay. Kaya yung picture ng paganto dad?
Ah?
O, paganto na lang.
Doon lang sa palikod yung banda. Ayan.
Ano na?
Yan, pag okay na yan dyan.
Ito.
Ito ngayon tayo kay Sergio. Sergio. Isang bedridden na rin to si Sergio. Oo. Mamimigay na po kami ng konting ano, ayuda kay Sergio. Magandang hapon. Kilala ko pa ako, Sergio. Hanan. Yan, yan si, si ano, bedridden na rin siya. Oh. May oxygen, may ano. Diba? Bigyan natin siya. Kisa, kay Kaisa. Pwede po kami pumasok, Nay? Para makapicture.
Sige, okay lang po. Ayan po. Ito si Kisa. Kisa ba? Kaisa? Kisa?
Guys.
Kaisa?
Yeah.
Uh, nakahiga lang siya palagi. Ilang taon po niya?
fifteen na nga eh.
fifteen. Hmm, yun o, guys, oh. Ano, nakikinig yata siya ng ano ah. O, si nanay yung nanonood.
Hindi siya.
<laughs> Siya.
Nanonood.
Okay.
Ano yan yung pinapanood niya yung sa
Okay. Ganyan yung Kisa, nakahiga lang siya, hindi siya nakaka, ano, bedridden talaga. Oh, guys. Kamusta po? Oh, dalawa sila mag, magkapatid, magkapatid oh, may may kapansanan si Lola, wala, amputated yung isang paa. Kaya maayo naka wheelchair lang palagi eh. Ganyan.
Ano ba ate kagawa?
Yan po. Uh, bibigyan lang po namin sila ng konting ano, biyaya.
Kabiyaya.
Finger Show! Shout out!
Sabi niyo, sino may mga page ba kayo, channel?
Wala.
Oh, sige, promote nyo. Subscribe nyo, five, sub nyo.
Subscribe by Finger Show!
Oh, lalabas kayo sa video ha. Oh, yan oh. Oh, tandaan niyo yung mga mukha niyan ha.
Ito na makakalaro bukas.
Ah, Pogi ako eh.
Ilang taon po niya?
Selfie ako, selfie.
Ano siya?
eleven, ano ilan?
Hindi rin siya nakakalakad. Bali dalawa na silang bata na ano.
Ilan ang timbang niya? eleven?
Hindi siya na rin nakakalakad kagaya nung kailangan kanonisado, no?
seven years old niya.
Sige po. Lola, oh. Ang, ang disability ni Lola ay sa likod.
Ha?
Hunchback si Lola.
Ha?
Nakuha niya sa trabaho. Saan mo nakuha yung pagka, ano ng likod mo, Nice?
Doon sa Manila.
Sa trabaho mo?
Oo, sa, nagtrabaho ko doon sa, sa, sa pansan ko sa Manila.
Oo. Mahawakan niyo po yan. Kaya niyo hawakan.
Ha?
Yan.
Ha?
Hawakan niyo po.
Tubo, tubo.
Yan. Hawakan niyo po yung bibigay po namin. Binigyan ko siya ng ganyan. Galing ako sa inyo. No, si nanay, oh.
P W D.
Talagang tumanda na si nanay, oh. O, ilang taon na ni nanay?
Eh, eh, eh.
Ay, eighty-eight. May pinakamatanda pa rin si...
Ay, ngiti! Madam, ngiti!
Papa.
Ah.
Oh. Hello po. Ayan, oh.
Ay, na.
Andito si nanay. Dating teacher. So, ano na siya. Di ba? Retired, ano, ay, <laughs> ito yung tumanda na.
Retired, ano, teacher siya.
Ah, retired teacher. Pero wala siyang pension kasi na, na, ano tawag doon?
Wala siyang S. Na, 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 na,
Na lonesome? Ah, lonesome, oh, yun. Okay.
Tisay! O, yung pa.
Sige, ano mo na.
Saan galing to, sir? Ayan, basahin mo.
Basahin mo daw.
Ay! Si, si Sir Alvero.
Ano naman to si Nanay L B, nanay ng tropa to, nanay ni Jeff. Yan, oh, bibigyan rin natin siya, nakatuk nakatungkod na siya. Nabalian siya, nabalian. Okay, spotted oh, si nanay, nasa duyan oh. Hindi na nakakahirap na si nanay lumakad eh. Si Nanay Linda Ramos, eh, meron siyang walker. Parang sira na yata yung walker mo na ya.
Sira na nga.
Parang kailangan ng ano ah.
Oo.
Pagka ano, palitan natin.
Tumitikwas na ako pag ano, gumagano na.
Oo.
Oh.
Sige po. Sige, bigyan mo siya diyang pahawak mo sa kanya yun, okay?
Five Finger Show YouTube channel.